Good morning. Good morning mga sir, ma'am. Ito, kagigising lang. Tapos, ito, may biyahe na naman. So, kailangan i-check yung ano. Check natin yung sasakyan bago bumiyahe para safe. Kasi mahirap pag masisira ang sasakyan. Tara guys, turo ko sa inyo yung mga ginagawa ko tuwing umaga. Pag chinecheck, ituturo ko sa inyo yung kung ano yung chinecheck sa sasakyan. Yung mga bagong driver lang, pwede nyong gawin to. Madali lang. Tara guys, ito tayo. Papakita ko sa inyo yung ano kailangan i-check bago bumiyahe. Importante yun. Okay. Ito. Ito tayo sa sasakyan. <clears throat> Mahirap na eh. Lalo pag long drive, kailangan nakakondisyon yung sasakyan. Madali lang naman to. Sa mga baguhan driver lang, pwede nyong gawin to para ano. Guys, eto, dito na ako sa sasakyan. Sasakyan. Ang tine-check ko ito. Ito. Tubig. May coolant naman siya eh. Puno pa. Tapos ito, power steering. Hindi mabuksan pero marami pa. Marami pa siyang laman. Ito. Ganyan. Pa. Yan pa yung laman. Ito, battery. Mahigpit naman siya. Ito, pwede nyo lagyan konting langis. Para hindi ganyan, no? Oil lang. Konti lang. Patak lang. Ayan. Pre, itong ano niya, brake fluid. Marami pa. Yung dito pa siya. Marami.
Yan. Importante ito, langis. Itong pinaka-importante. Yan, marami pa oh. Yan. Ang langis guys, ito sa mga driver lang na bago, baguhan. Pwede rin sa mga babae. Ang langis, wala kasing punas eh. Ang langis niya guys, hanggang dito dapat. Yan. Ito sa may butas. Yan ang minimum. Maximum pala, maximum niya. So, pag andito na yon yung langis nyo sa may pinakababa na sukat niya, magkarga na kayo. Ayan, magkarga na kayo. Kasi delikado kapag na tumirik yung sasakyan nyo, nawalan ng langis, mas lalaki gastos nyo. Kasi ibababa nyo yung makina, kakatok. Ayan. Yan. So, siyempre mga gulong, kailangan mong i-check. Tara, tignan mo kung flat. Yan. Ayan. Hindi naman siya flat. Sara na natin. As importante pa guys yung diesel, yung gas nyo. Baka tatakbo kayo na ano, kailangan naka-full tank. Ayan. Kulang, kulang, mahigit kalahati pa. Ito siya.